At wala kami makitang N F A dahil uh, nilipat na pala nila yung N F A na nabili nila sa mga bagong sako ng bigas. Mister Chair, why?
Just answer me yes or no. Dumaan po ba sa bidding ang sale ng mga nasabing bigas?
No, Mister Your Honor.
No. All right. Bakit po hinayaan ninyong tumagal ng ganun katagal ang mga bigas dyan po sa N F A when in fact D S W D is asking pa pala, kulang pa nga yung supply niyo pa sa D S W D, we have the B J M P, we have the Bucor, at sinasabi ninyo kasi malapit na mabulok pero pwede pa rin i-consume. Bakit hindi po ninyo ipinasa sa mga government agencies?
Pin, um, Your Honor, pinasa natin to sa mga government agencies at uh, pinapapili natin kung okay sila sa quality. Pag hindi sila okay sa quality, no, at uh, kwan, uh, so especially yung mga aging stocks kasi by then uh, ang hawak natin by uh, July, August, uh, mga aging stocks na yan at uh, kahit na i-remill natin at uh, kung hindi sila uh, hindi sila uh, sang-ayon doon sa quality, then uh, uh, hindi sila bibili sa
Did, did you ask, uh, Mister Chair, did the did you ask uh, D S W D? Did you ask uh, Bucor? Did you ask B J M P or iba pang mga government agencies? Alam niyo naman na merong ang, uh, especially ang administrasyon, meron pong tinatawag na cash and rice distribution every almost every week. Uh, bakit hindi ninyo itinulak sa mga agencies na ito?
Tinulak ko natin sa mga agencies na to, no? At uh, kung kung pa kung, kung gusto ba nilang bumili, uh, considering yung uh, the condition ng stocks na.
Eh, how, Mister Bioco, how did you do that? Is it in writing? Is it uh, through verbal communication na sinabi niya D S W D, meron kaming bigas dito, bagamat kulang sa requirement ninyo? Bucor, B J M P, meron kaming bigas dito. Did you do that?
Yes, Your Honor.
How?
So meron silang request actually. Most of them would write us formally, no, their intent to buy and how how much, uh, how what's the volume, the number of bags. And uh, for D S W D, we have a regular conference with them on uh, uh, the delivery, no? At uh, hindi lang dito sa D S W D, meron din tayong ibang programa, no, na sinusuplayan din natin yung one-time rice allowance and uh, yung sa uh, tawag dito, yung may context, special uh, special occasion, sometimes nag nagbebenta rin tayo sa Kadiwa, no, but on very limited scale kasi it may violate the uh, R T L, no? Kasi
Mister Ch- Mister Chair, uh, makasingit lamang, how did you do that? You, did you write uh, them a letter? Did you offer that? Was it in verbal communication? Kung letter po ito na sinabihan ninyo and advise ninyo itong agencies na ito, can you submit it to this committee if you have that communication, Mister Chair?
um ito uh, well, wala tayong uh, letter directly, no, uh, sa kanila kasi regular na to.
I, I, I think, Bioco, you just said you had a letter. It, it's in a written <laughs> format.
No, sorry.
So ano ba talaga?
Yeah.
Can you clarify, please?
De, uh, ang ang Kwan kasi proseso nito, magbigay sila ng ah, formal request sa N F A kasi regular naman sila kumukuha, no? Alam nila na available yan, no? And ah, lahat ng mga request ng B J M P, ah, for example, uh, sinusuplayan natin yan, no? So, ah, kasi sila, hindi naman sila ba- masyado discriminating sa quality, no? Pero yung sa D S W D and other agencies, very discriminating sila. So we offer the best quality sa kanila, no? Na available, and usually these are fresh stocks. So regular ho yan na nangyayari. And then we we write to them, uh, yung uh, approval process would uh, immediately follow, no, para ma-release yung stocks.
Mister Chair, uh, my, uh, my next question will be, uh, sabi nyo hindi po mapili ang Bucor at B J M P kasi pinapakain po yan sa P D L, though yan po ay fit for human consumption pa rin. Bakit pa ninyo aantayin yung sulat nila when in fact meron kayong reserves pala dyan na tumatagal na at baka mabulok? Bakit hindi ho ninyo inoffer? Bakit pa ninyo aantayin? Sa tingin ko, Mister Chair, may plano talagang i-hocus-pocus ito, i-mekos-mekos itong uh, stock na ito para maibenta dito sa mga private entity or corporation, Mister Chair.
Um, Your Honor, Mister Chair, no, may regular ordering na yung uh, B J M P sa atin, no, all over the Philippines, no. At uh, tawag dito, they will all they only order as they need, no. So bago sila, kung wala kaming stock, that's the only time that they also buy uh, from outside. But uh, lahat ng request nila, uh, sinusuplayan natin.
Mister Chair, may sulat nga yung D S W D na sinasabi na uh, kailangan nila ng bigas na supply uh, and, and, and you rejected it and then you said na w- wala, Mister Chair.
Meron tayong supply, uh, Your Honor, Mister Chair, no? At uh, ino-offer natin yan, ano, ino-offer natin yung sa kwan, quality pag
The ad- admin, ano lang, yung, yung ano muna. Yeah. The admin, just to to clarify sa question ni Cong Erwin.
Ah.
Uh, we asked earlier if you do it in writing, you said yes. And then you change your position to depende na. So then you then ito, we have a copy that uh, you rejected the D S W D um dun sa request po nila.
No.
So is it in writing? Uh, ano ba? How do we trace yung sinasabi po ninyo?
No. Nagre-request sila na mag uh, pull out sa atin, no? So we offer to them uh, available stocks natin for release sa kanila. Pero kung nire-reject nila after kwan, exhausting, yeah.
So so we have the paper trail, admin, to to state that um these agencies requested and then sa- sasagot na lang ba kayo na reject or ano or pwede, whatever.
Um, Your Honor, can I uh, refer to our operations pa- para mas clear yung kwan?
So, yeah. Uh, hindi, pero yun nga, admin, as a matter of practice, you would know.
Kasi sila direct. Okay. Ah.
'Di ba?
Yeah, of course.
This is your mandate, 'di ba?
Yeah, yeah.
Ito na nga lang mandate natin eh.
Mm, mm.
So admin, for the record, in writing, do you do you write to these agencies to offer at least yung rice?
If they are interested to buy from from N F A.
Ah, yes, meron tayong ah, parang ma- Mother M O A, no?
Okay, sige.
Mother M O A. Ah, usually in practice fifty thousand tons yan. ah, fifty thousand bags, sorry, fifty thousand bags ah, at a time na may pinipirmahan tayo, and then uh, they just keep on withdrawing, no? Pag ah, tawag dito, pag ma-exhaust na, and then we sign another M O A, no?
Two more questions.
Okay, sige. Thank you, admin. Anyway, we will request for documents from uh, O I C uh, Piolito Santos of all communications to to these uh, government agencies.
We'll do that, uh, Your Honor.
Okay, thank you. Cong Erwin.
Mister Chair, I have uh, two more questions for uh, Administrator Bioco. Mister Bioco, tama po kayo, hindi po lang dalawa, hindi lang G four at N B K ang uh, benepisaryo nitong uh, mga bigas na ibinenta ho ninyo sa murang halaga, kundi siyam. Pero bakit po, paano po ninyo pinili? Was there a process of selecting these companies, these corporations na sila maging magbebenepisyo when we have hundreds of uh, ika nga, mga corporations na willing to buy, to, to join, kung ano man yan? Bakit hindi po muna, ang una kong tanong, bakit hindi po dumaan sa bidding?
Well, ang unang tanong na hindi dumaan sa bidding, because this is a regular function of disposing, no? So these are uh, merchandise held in stock na may C O A circular.
Mister Chair, Mister Chair, to be clarified, so ibig sabihin yung mga bigas ninyo hindi na kailangan i-bidding? Uh, exempted po yan sa bidding, sa procurement law? Is it?
Yes, Your Honor.
It is exempted.
Yeah, from that uh, C O A circular, because of C O A circular.
All right, so granting, sabihin natin exempted. Paano ho ninyo pinili itong uh, na uh, paboran itong siyam na kumpanya, particular itong G four at N B K? Paano po ninyo nakita ito?
Meron na tayong order sa mga regions to dispose, no, yung mga aging stocks, and they make the proper recommendations. So bago sila mag-recommend sa atin, meron mga qualifications na requirements na isubmit yung mga interested buyers, starting with the letter of intent to uh, to buy those aging stocks. And uh, meron tayong guideline na sinusunod na uh, dapat uh, rice miller sila and then that they should uh, sign a deed of undertaking na dapat i-remill nila ito just to make sure, no, na safe and in good consumable condition once they release it to the pa- general public. At uh, iakyat itong mga documents na to uh, as a complete staff work uh, from the from the regions to the operation uh, coordination uh, department natin, and then uh, sa um, office of the assistant administrator to the uh, of operation, and then finally for final approval. Pagdating sa akin, it's already uh, complete staff work na uh, to allow already the the authority to issue these uh, stocks to the private sector at the maximum price uh, allowable na kuha natin, uh, approved by the N F A Council, which is uh, twenty-five pesos per kilo, uh, on the basis na dapat uh, as is where is yan, uh, kukunin nila, no selection, first in, first out.
uh, basis.
So, Mister Chair, yun ang excuse mo, kaya mo ibinenta ng twenty-five pesos per kilo yung bigas as is where is, kasi malapit na mabulok, kaya binenta ninyo ng twenty-five pesos. So that's that's the, the excuse that you can give us, Mister Chair.
Yes, Your Honor, because that's the maximum allowable uh, price uh, set by the council.
Mister Chair, didn't you know na lugi ang gobyerno, binili ninyo ng twenty-five pesos ang palay, pagkatapos well meal twenty-five pa rin, and then sasabihin ninyong subsidy, subsidy ito, alam mo palang subsidize? Bakit sa private corporation? Bakit hindi sa gobyerno? Bakit hindi mo na lang, Sus Mariosep, na January ay nung uh, November, uh, December, ik- ikot ng ikot ang House leadership, naghahanap ng murang bigas dahil ang mga tao nagugutom, napakamahal ng mga bigas ng mga oras na yon, umabot sa sesenta, meron pala kayong bigas na ganon. Why didn't you just sell it? Bakit hindi ninyo ibinenta na lang, ibinigay? Sinabihan ng gobyerno, gobyerno, meron kaming bigas dito, makakatulong. Why? Why is that? Now you answer me, Mister Chair.
Uh, itong mga lumang bigas na to, kailangan
No, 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 Mister Chair. Do not give me that excuse, luma bigas. Hindi pa luma yun noong October, November. Kaya nga nagkaroon ng raid ang House sa mga warehouse sa Bulacan dahil nga naghahanap tayo ng bigas, eh nakaimbak lang pala sa mga bodega ng mga malalaking kumpanya nila G four at kung sino-sino doon, at wala kami makitang N F A dahil uh, nilipat na pala nila yung N F A na nabili nila sa mga bagong sako ng bigas. Mister Chair, why? Answer me.
um,
November, December, naghahanap ng bigas na sa sixty, sixty-five ang presyo. Bakit? Why? Eh meron ka palang bigas eh. Kahit pa paano naibsan sana yung uh, kakulangan ng bigas ng gobyerno. You did not do your job, Mister Chair. He did not do his job as a N F A. Talaga may plano siya na gumawa ng hocus-pocus para ika nga magikin ito, akala makakalimutan. Uh, that, that, that ends my question to him, Mister Chair. Just give me one uh, question for Mister Rodito, Rodito Ching ng uh, C O A. Uh, Mister Chair, kayo ho yung uh, sinasabing uh, supervising uh, auditor ng, uh, ng N F A.
Yes, Your Honor.
Bakit hindi nyo, Mister Chair, alam ang nangyayari? Hindi nyo alam ito kung hindi pa nagsalita itong uh, administration. You did, you do not? Uh, it looks like you don't do your job, C O A.
Ah, Your Honor, ang kami po kasi sa central office, ah, ang ang main ano namin is ah ah, purely financial lang po kasi wala pong warehouse sa sa ah, sa N F A na ah, central office. Ang warehouses po kasi ay nasa branch offices po. So hindi po namin alam kung ano yung mga nangyayari, yung mga bentahan na ganyan. Yung supply po kasi ng bigas nasa kanila, sila ah, nasa N F A branch offices po, warehouses ng branch offices po, nakatago yung mga bigas. So doon po ah, nagwi-withdraw. Hindi po namin alam yung mga nangyayari sa kanila po.
So, ang Mister Chair, ang pag-iimbestiga lang ninyo, pag binigyan kayo ng dokumento, hindi ninyo tinitignan, kayo maghanap ng dokumento. Di ba trabaho niyo yan, S C O A, as a commission on audit, you have to look for anomalies. Hindi lang kung ano ang binibigay sa inyo. O baka po kayo tulog lang, sir, lagi. Lagi po kayo nakapikit at napiringan ang inyong mga mata.
As ah, Your Honor, ang ano po kasi, ang regional, ang mga regional offices po ng C O A ang tumitingin dyan. Kasi may mga respective auditors po ang branch offices ng N F A.
Kaya nga, Mister Chair, ang sinasabi ko lamang po, hindi ka ba magdududa sa seventy-nine thousand bags of rice at ito lang ang X amount lang ang, ah, ang ah, pera na nakuha nila? Hindi ba kayo nagduda doon na, teka muna, seventy-nine thousand sacks ito, pagkatapos ganito lang? Parang kulang yata. The, the, we, we lost about uh, over three million, Mister Chair. One region lang po yun.
Your Honor. Po, opo, Your Honor. Ah, nalaman lang po namin na, may, na merong ganitong transaksyon nung nakatanggap nga po kami ng sulat galing kay ah copy furnish po kami ng sulat.
So hindi po ninyo alam ang nangyayari sa loob ng N F A kung may nakatanggap. So kung habang wala po nagsusumbong sa inyo, walang nagsasabi, you're not doing your job, then hindi po kayo nakakapag-perform ng inyong trabaho bilang auditor, state auditor. Auditor po kayo, di po ba?
Opo, Your Yes, Your Honor.
Tama po, di po ba? At what ibig sabihin, pag auditor, nag-iimbestiga kayo, tama po?
Yes, Your Honor. Kaya lang po, yung primary jurisdiction po ng mga bagay na yan nasa regional offices po.
Mister